Mainit nga ngayong pinag-uusapan ang tungkol sa hiwalayan ng pinakasikat at pinakakilalang couple dito sa Pilipinas na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Ito ay umano'y ayon sa balita ay matapos ang kanilang isang dekadang relasyon ay mauuwi rin pala sa hiwalayan. Maraming mga netizens ngayon ang patuloy sa pagtatanong o talagang hindi na mapakali kung totoo nga bang hiwalay na ang kanilang iniidolong couple. Ayon kasi sa balita ay mayroong hindi pagkakaunawaan ang dalawa na hindi na nila na-solve kaya nauwi sa hiwalayan. Ito ay umano'y ayon sa columnist na si Ogie Diaz sa kanyang YouTube channel ay may tampuhan daw na nagaganap sa pagitan nina Daniel at Kathryn dahil sa may kasalanan daw si DJ. Ayon nga sa source ay palihim daw na nagkikita ang aktres na si Andrea Brillantes at Daniel Padilla na tila may namamagitan sa dalawa. Batid naman natin na bata pa lamang si Andrea Brillantes ay aminado na siyang crush na crush niya si Daniel Padilla, pero syempre ayon din sa kanya ay may ate Kathryn niya na ito kaya happy pa rin siya. Samantala tanong naman ng netizens kung totoo nga kaya ang bali-balitang nakikipagkita nga ba si Andrea kay Teen King Daniel Padilla. Marami naman ang ilang mga coincidence na nagpapatunay na baka totoo nga ang balitang ito. Matatandaan ngang minsan nang nagloko itong si Dij kay Kathryn dahil sa isang audio scandal nito na pinatutungkulan ang artistang si Jasmine Curtis na tila nagpapahiwatig na may gusto ito sa dalaga, subalit pinatawad naman siya ni Kathryn at nagpatuloy ang kanilang relasyon. Samantala ayon naman sa aming reliable source ay nakarating ang balitang ito kay Kathryn at tila nananahimik daw ang dalaga, pero isa sa mga naging pahayag niya ay, grabe bata pa siya, anong meron? Bakit kailangang si DJ ano gang gusto niya, okay yung relasyon namin pero bakit parang may gustong manira? Kaya pala talaga iba yung comparison nila ni Francine, mabait yung bata. Pero I don't know kaya hindi ko talaga close si Andrea, saad ng aktres.